Isang maulan na umaga guys. Ngayong umaga po ito, nagpapakain tayo ng ating mga isda, mga guppies natin. Ayan, kita nyo, ayan o, lalaki na. Nung huling fry natin na ayan po yung huling anak nito. Ayan, medyo malalaki na sila. Ito yung dahon na. Medyo may kulay na yung mga buntot nila. Kasi mag-almost a month na ho yan. So, maulan po na umaga rito. Ayan, nagpapakain tayo. Tapos na natin pakainin yung mga alaga nating ibon at saka yung manok. Napakain ko na. Yun, ano, sisipon tayo ngayong araw na to. Maulan. Ayan, tapos na natin sila pakainin. So, ngayon, isa na lang ang hindi naglilimlim dito sa mga inahin natin kasi yung matanda, ito na, yung bata na inahin nandun, nag-start na rin siya umupo simula kagahapon. Ayun na, nakaupo na siya. Yun na lang ang hindi pa naupo. So, pag nakipagagawan siya yun, tsaka natin siya ikukulong dun sa isa kasi parang ayaw niya umupo dun. Naobliga lang siya ron nung ano, dun sa may kulay dilaw na trapal. Naobliga lang siya ron. Eh, 10 na yung itlog na naandun. Ay, siyam. Siyam na yung itlog na naandun. Ito ba, ang nililimliman, 8 pieces. So, ngayong umaga, no, dito, napakain natin yung iba na. Tataka kayo bakit kanina kasi wala akong overflow. Yung aking mga ano dyan, yung ating mga pet bottle na lagayan. So, kaninang madaling araw, gumising ako kasi baka lumakas yung ulan dito kanina. Eh, baka umapaw yung tubig. Ay, sorry. Excuse me. Baka umapaw yung tubig. Eh, kumaano yung ano natin, katulad nito, yung mga fry natin na naandyan. Oh. Ayun ako nakikita nyo. Yung anak nito, ang ating AFR. Kasi hiniwalay ko na to nanay at saka yung tatay. So, ayun, bigyan natin sila nito. PO1, tawag nila rito. Yung pinakamaliit na yung mga fry natin. Nakikita nyo po yung mga, ayun o, oh, mga baby na maliliit.
So madami rin yung unang inilabas nito sa akin. Siguro kulang-kulang 20 pieces. Ito buntis naman na yung pinaka-babae ng ating blue panda. Ayun, malaki na rin yung dalawang piraso inanak ng ating HB Blue. So, tingnan lang din natin yung ating panda ko eh. Tsaka yun nandun sa dulo. Sa'yo kasi medyo malaki pa yun siya dito nanay. Hindi ko alam kung maglalaglag pa to ng fry. Pag may naglaglag pa, isasama na lang natin dito sa mga kapatid. So lagyan natin yun sa kabila. So ito, bawasan natin na ano, masyado na madaming lotus. Bilis lang kasi ito dumabi guys eh. Ayan o, oh, bilis mag-anak. Ito lang natin lagay yung isa sa ano. Ito ang laman nito. Doon dalawa. Nanghuli ako ng tubifex sa bukid. So hindi mo masyado makikita kasi maliliit pa, pero pag maliwanag yung ano, kita mo dyan sila. Gumagalaw at saka rito, pero konti lang. Tapos daan dito na babaga snail. Mga ito maliliit na ganito. Mga aquarium. At saka hindi ko alam pangalan nitong snail na to. Tsaka yung mahaba gano'n, yung parang balisong-song, meron po ako dyan, pinaparami ko. Yung nakakain po yun na sa tubig tabag. Try natin paramihin. So ayan, so now, ayan, napakain na natin. Ayun ako, nakikita nyo, ayun, yung babae, dalawang buntis na yan, pareho. Yung ating blue panda. So, antay lang natin yan ah. Mag, ano rin, ito, may nakahanda na po tayo na mga, ayan. <coughs> Nauka ko na po yung mga yan. Para po pag naglipat tayo, yan, ano natin. So, yun na andun. Ililipat ko na yun siguro sa isang araw. Lilipat na natin rito ng lalagyan. So, kailangan mag-ready muna ako nung pagpapatungan na gano'n para nakaset up sila ng ayos. So, magagawa muna ako nun. So, ayan. As of now, eh, yan muna po. Yun dun sa Nasa balkon ng ate ko, eh halos parang mas malalaki rito ng konti siguro. Nauna siguro yung 1 week o halos kasabayan lang. Mga ganyan na rin yung size o malaki-laki ng konti dyan. Yung na ano sa second floor ng ate ko, o kasama doon ng crayfish at saka ng mga molly. So mamaya tayo pupunta, magpapakain tayo. So as of now, hanggang dito na lang muna itong aking video na to para sa update ng ating mga pakain. So ibabalik ko na ho ito takip kasi umaambon na naman at baka mag-overflow, eh wala pong butas yung mga ano natin. So baka mag-overflow sila, eh kawawa naman yung ating mga ano, mga guppies. So hanggang dito na lang muna po guys. Maraming salamat po. Thank you guys for watching. God bless.